Pigilan natin ang pagkalat ng mikrobyo. Ugaliin nating maghugas ng mga kamay. Paano nga ba ang tamang pamamaraan ng paghuhugas ng kamay? Sundin ang anim na hakbang na ito. Bago magsimula, tanggalin ang anumang suot na alahas sa kamay tulad ng relo, pulseras, singsing at iba pa. Basain ng tubig ang mga kamay at lagyan ito ng sabon. Unang hakbang, pagkuskusin ang mga palad hanggang bumula. Pangalawa, kuskusin ang ibabaw ng kaliwang kamay at ulitin sa kanang kamay. Pangatlo, pagkuskusin ang mga kamay habang magkasalikop ang mga daliri. Pang-apat, itiklop ang mga daliri at pagkuskusin ito. Panglima, hawakan ang kaliwang hinlalaki ng kamay at kuskusin ito ng paikot-ikot. Ulitin din sa kabilang kamay. Pang-anim, paglapatin ang mga daliri sa kanang kamay at ikuskos ng paikot-ikot sa kaliwang palad. Ulitin muli sa kanang kamay. Matapos ang anim na hakbang, banlawan ang mga kamay gamit ang malinis na tubig at patuyuin ito gamit ang tuwalya o tissue. Patayin ang gripo gamit ang tissue na pinagpatuyuan ng mga kamay. Kung hindi man gaanong marumi ang mga kamay, maaaring sundin muli ang anim na hakbang na ito nang gumagamit ng hand sanitizer o rubbing alcohol. Ugaliin natin ang maghugas ng mga kamay upang ang pagkalat ng mikrobyo ay ating mapigilan at sakit ay maiwasan.